O, di ba?
Ah, alam ko na.
Mm. Tapos, sige.
Alam ko na. Gusto mo to.
Sige.
Gusto mo to.
Oh, benta mo ako.
Eto.
Kala ko maano ako dyan.
Teka.
Wala akong pera, Amy.
Eto, benta ko sa'yo yung bra ko.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya.
Si Papa Star ba? Ay. Star!
Oh.
Hingi sana ako sa'yo ng konting tulong sa'yo eh.
Ah, yan tayo eh. Sabi ko sa inyo, pag nakikita nyo ako, pera kada nakikita nyo eh.
Hindi naman sa ganun. Eh, syempre, may kapalit naman. Hindi naman ako nang hihingi.
Amy, tigil-tigilan mo ko. Wala namang kapalit. Saka ayoko ng kapalit. Hindi ako kalad ka rin na lang.
Sige na.
Wala. Okay lang ano, yung mga gusto ko kung yan, benta mo yung gold mo sa akin, pwede yan.
Kailangan ko lang.
Oh, benta mo yung mga singsing mo sa akin, pwede yan.
Eh, gagamitin ko to. Gigimik nga ako. Ipang-inom lang namin mamaya.
Ito ano pang inom sa akin ka pa nang hingi? Mangutang. Ano ibenta mo sa akin?
Magbebenta nga ako sa'yo.
Oh, wala kami ibebenta sa akin. Oh, ayaw mo naman ibenta sa akin yung mga gold sa mga relo mo. Oh, di ba?
Ah, alam ko na.
Mm. Sos.
Alam ko na. Gusto mo to.
Sige. Sige.
Gusto mo to.
Oh, benta mo ako.
Eto.
Kala ko maano ako dyan.
Teka.
Wala akong pera, Amy.
Eto, benta ko sa'yo yung bra ko.
Bra.
Lagi mong ano, gamit.
Oh, sakto. Medyo pag nakakatulog kasi ako, nakatakip dapat ka rin.
Oo.
Ay, naantok ako eh.
Oo, di mo mahimbing yung tulog mo.
Ay, hindi. Ano ba yan?
Sige, bayaran mo na muna bago ka mag-ano-ano dyan.
Sige, titingnan ko lang. Baka mamaya hindi legit eh.
Legit yan! Ano ka ba?
Baka mamaya hindi mo sukat to eh.
Sukat ko yan.
Anong cup ka?
36B.
Anong ano ah, laki ng bra mo.
Sabi ko na nga ba, hindi ako nagkamali ng nilapitan. Ako lang mo ah.
Oh, 3K. Bakit?
Okay na to. Hindi naman ako nagre-reklamo.
Oh, wala akong ano eh.
Sa susunod.
Wala ka na ibebenta. Baka may panty ka dyan gusto may benta yung panty mo. Bibili rin ako.
Susunod, eh, iinom ako. Wala akong panty. Mahirap na.
Ah, wag na pala.
Ha? Salamat dito ah.
Thank you ah.
Pabalik.
Pamoy muna ka, pamoy.
Kung bibitaw ng mahinahon ako ay
Yung bayad mo. Yung amoy.
Yung amoy? Ay, may bayad yung amoy.
May bayad din yung amoy. Ikaw naman.
May bayad pala amoy. Amoy pala. Walang libre ngayon.
Wala na. Sa susunod na lang.
Sana, kahit isang amoy lang ulit.
Sa susunod.
Siya na lang eh.
Ito naman.
Bango. Bango talaga. Ina! Thank you ah. Libra. Libra ako.
5 minutes later.
Ang ina yung hype na yan. Ano ko? Si ano?
Hi.
Hi.
Makita lang kita kasi.
Ah, ito yung dito, sa kapitbahay namin.
Oo, yung kapitbahay niyo, di ba?
Nakita mo ako.
Oo, syempre, lagi kitang tinitignan.
Lagi mo ako sinusubaybayan.
Oo.
Lagi mo ako tinitignan.
Ayaw mo ba?
Stalker ka.
Ah, hindi naman sa ganun.
Oh.
Syempre, sa itsura mong yan, sino bang di mapapakapansin dyan?
Oh. Oh, wala akong barya. 50 lang pera ko.
Bakit ganun? Eh, alam mo, may balak ata, may balak kasi ako dito.
May balak kang ano.
Oo, may balak akong i-request sa'yo.
Ano i-request mo?
Kasi,
Kakatapos lang nung isa. Porket nung nakita ka, kakatapos lang nung magre-request ka.
hindi, ito naman, napakasungit ang aga-aga. Dapat smile, ngiti ka nga.
Ano nga yun?
Oh, diba? Lumalabas yung pagka-pogi mo eh.
Tapos, inuto mo na naman ako.
Meron ka ba dyang ano?
Ito, piso.
Ano piso? Hindi pa ako tapos.
Ano?
May cash ka dyan.
May cash ako.
Oh, meron. Oh, yun pala eh.
Oo.
Pambili lang na, oh, hindi.
Bakit mangutang ka?
Ito naman, si Utang. Pambili lang ng bagong phone.
Phone?
Oo, phone.
Ilang puta ginawa mo ako sugar daddy mo, papastar pangalan ko?
Ito na, phone lang naman, di ba? Mabait ka, matulungin.
Wala. Wala. Saka matutulog ako ngayon. Medyo maganda tulog ko.
覚えておけ。変態こそ正義であることを。
Alam mo, alam ko na din. Mas maganda yung akin dyan.
Ano? We.
Oo. Diba? Mas maayos.
Orange.
Mm.
Oh, kasi nag-promote ako na nakaraan. Orange din eh.
Isip mo pero ako'y sabog.
Ito na, babayaran ko na.
Minsan lang ako mag-request sa'yo.
Oh, 1,000.
1,000 lang pang cellphone nga. Ihulog-hulugan ko muna. Tapos yung monthly, saka ako nababalikan ulit sa'yo.
3,000, wala na oh. Hindi ka wala.
Ito na yon, ito na.
Oh, yan ay 3,000. Ano kala mo sa akin?
350.
Ngayon lang kita nakita tapos humihinga mo ko ng ganyang kalaki.
350 cellphone.
O kanya, tanga na, bra, oh, bra, 3,000. Sa akin kita, bra, 3,000.
Hindi. Oh, next month, mas matindi pa dyan. Kasi di ba hulugan yun?
Panty. Ay, panty, ano, oo, pwede, sige. Kung ano yung gusto niyo offer, offer niyo lang.
Oo, sige ha. Salamat. Ito na yon.
Oo, yan na yun. Huwag ka na mag-inarte, ah. Arte mo.
Next time ulit ha.
Oo.
Salamat.
Oo. Be! Be, halika, be. Be, halika, be. Halika rito, be.
Ano ba?
Be.
Ako ba?
Gaga.
Ano yun?
Binilang itang bro. Diba? Bet mo ito, diba? Oo, bet mo. Black? Diba? Kiss mo ako. Tara na, gaga, lala. Larga tayo, tara.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya, di porket napatingin sa'yo, ikaw na ang gusto. With Papa Star, with Papa Ras, kami ay paspas, carbon lodi nilabas. Yeah.